Good morning, KTV! Uy, ba't ka nandito kasama-sama ka sa amin, ha? Good morning, mga kabarangay. Andito na naman kami dito sa aming barangay upang tumugon sa direktibang utos galing sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Linis tayo. Kasama natin ang buong team, buong tropa ng Barangay 711. Good morning sa inyong lahat, mga kapitbahay. Andito po kami para manglinis. Good morning po. <laughs> Good morning, te. <laughs> Ayan, dito kami nasa kahabaan ng Bagong Lipunan, corner Balingkit. At lilinisin natin ang buong kapaligiran sang-ayon sa kautusan ng ating pamahalaang lungsod ng Maynila. Magandang umaga, Yorme Isko Moreno, at syempre Vice Mayor Chi Atienza. Kagawad Poronda. Uy! Ay! <laughs> Kagulatan. Ayan, ang paglilinis ng kapaligiran ay magandang gawain upang kahit papaano ay makatulong tayo sa ating pamahalaan. Andun din ngayon ang ating mga ibang mga kabarangay. Sabay-sabay po ito. Siyempre, ang pamahalaang lungsod ng Maynila rin, sabay-sabay din naglilinis ngayon. Ito yung direktibang iniutos ng ating Yorme, Mayor Isko Moreno. Makatulong tayo sa kalinisan at kaayusan dito sa ating barangay. Nagpadala siya ng memo sa atin every Saturday. At magde-deflogging din. Magbubukas din ng mga imbornal. Eh, daming kalat. Hindi natin nalinis dito. Kagawad. Ang kasungit-sungitan. Makalat pa.
Oy, lagay mo dun.
Yung kasama rin natin, no? KTV Pilipinas. Ayun, no? Kinukunan din natin ngayon yung tatay ni Kagawad. Tatay ni ating pambansang atleta, gold medalist, Kaloy Yulo. Ayan, si Kagawad Dudes Yulo. At siyempre, ayan, kasama natin mga buong tropa. Si Chairman, nasaan? Andun siguro si Chairman, inaasikaso pa yung ating pang-flushing ng daan. Magpa-flushing din tayo mamaya, no? Lalagyan ng tubig. Ayun, dami, dami kalat. Sulok-sulok. May bote pa, oh. Naiwan. Ayun. Tayo sa Balingkit na.
Hindi po.
Good morning. Good morning, Santos family. Mega love shoutout. Kalat, kalat. Balingkit na kami. Dito na kami sa Balingkit Looban proper. Tulong-tulong tayo, mga kabarangay. At iniimbitahan din namin kayo sa mga susunod pang Sabado para gumanap din, tumulong sa ating paglilinis ng kapaligiran. Good morning! Uy, Kagawad! Posadas ang ating dating kagawad. Uy, Joel! No, classmate, good morning. <laughs> Classmate. Asawa pala ng classmate.
<laughs> Ay, ito! Ito yung...
Ayan ba yun? Ayan, kunan mo, kunan mo. Kunan mo yan. <laughs> Ayan po, nagpapasalamat po kami sa inyong tulong sa pagkakalat at kami merong nalinis ngayong araw na to. <laughs> Sa mga susunod na Sabado at Linggo, oh, inaasahan din namin na kayo'y maging katulong katuwang namin sa paglilinis na katulad ng ating ginagawa ganito. Mga kabarangay, ayan. Maraming salamat po muli. Good morning. Hanggang sa susunod na pagkakalat nyo. Susunod na Sabado, kami pare maglilinis. Pupunta rito. <laughs> Yan.
Nasabihan ako ng asawa.
At dahil nga kalaban natin ay hindi natin nakikita, patuloy natin paglilingkuran, babantayan, pagdarasal ang ating bansa. Amen! <laughs>